Yung butas niyan?
Oh, may ano may bubutas kasi ito eh.
Hala!
Ah, ah, ito.
Ano yan? Guys, may nagtatanong kung kamusta na nga ba yung ating nahukay about sa bayawak sa kaahas. So yan yung daming butas guys. Tapos ito yung pinaka-main na butas guys oh. Ito yung pinaka-main na butas. So yan talaga yung pinaka-main na butas. So hinukay ng mga expert na tinawag ko. So hindi nila kinaya kasi sobrang lalim daw yung butas. Papasok daw dito sa puno na to. Kaya tinigil nila. So wala kaming nakuha kaya hindi talaga nag-success yung paghukay nila. So ito kasi yung puno na to guys is ano to, acacia. So sobrang laki nito. Sa amin pa naman to, kaso nga lang natumba dito sa kabila. Kaya yung katawan ng puno is nandito na. Halos sobrang ano talaga dito guys oh. Sobrang magubat talaga. Masukal talaga yung ano, mga tanim dito. Kitang-kita nyo naman guys. Halos siguro may nakatira dito na ano. So alam nyo guys, yung may ilo daw dito, yung wildcat. So yun din tumira sa akin dating ano, itik. Na sampung itik ko is namatay, na wasak yung ano, lalamunan. Kaya hindi ko na nabidyoan nga yun. Kasi nung time na yun is nasira yung cellphone ko.
Hanggang dyan ka na lang!
Wala. Hanggang dyan ka na lang. Sino to?
Tito Roman, tulungan niyo ako. Hirap na hirap na ako dito.
Wala.
Kung sino ka man, huwag mong idamay ang bata.
Wala. Huwag daw idamay ang bata.
Meron. Kailangan ko ang batang yan.
Wala.
Yan lang ang tanging paraan para magkita tayo.
Sino kaya kausap nito? Parang kilala ko to.
Tito Roman, tulungan mo ako. Hirap na hirap na talaga ako dito. Ligtas mo ako.
Ano? Parang kilala ko to ah.
Huwag mong idamay ang bata. Kung gusto mo, ako na lang ang harapin mo.
Sino? Sino kaya kausap nito?
Nabalitaan ko na number one hitman ka raw.
Wala, hitman.
Kaya hinahamon kita sa isang labanan.
Wala, labanan parang sikap. Sikap yata to ah.
Anong klaseng labanan?
Maglalabanan na sila.
Duelo.
Duelo. Kap, ikaw ba yan? Nako, nakakagulat ka naman. Akala ko may shooting.
Oh.
Nako, ikaw pala yan?
Oh.
Nako, ano naman ginagawa mo rito?
Nagpapainit.
Nagpapainit sa loob ng gubat.
Oh. Malamig kasi yung panahon.
Oo nga, maulan-ulan. May bagyo yata ngayon dito sa atin.
Oh. Papainit pala ako.
Nagpapainit.
Pero ang totoo niyan, Totoo talaga niyan. Maghahunting ako.
Maghahunting ka na naman.
Oo.
Ano ba yan, bayawak?
Hindi. Mag- maghahanap ako ng hahuntingin ko.
Hindi.
Pampainit.
Pangpainit yung hahuntingin mo.
Oo. Dito sa gubat.
Dito sa gubat.
Meron ditong pampainit.
Naku, ngayon ko lang nalaman, Kap, na meron pala ditong pangpainit.
Oo.
Naku, akala ko ahas o di kaya bayawak yung hinahanap mo.
Hindi. Pampainit talaga yung hinahanap ko.
Pangpainit talaga yung hinahanap mo. Naku, meron pala ditong pangpainit sa gubat?
Oo. Kasi, naikwento ng lolo ko
Na?
na dito mo raw matatagpuan yung pampainit.
Pangpainit?
Oh. Hindi mo na ka, hindi mo na kailangan bilhin.
Naku, yung pangpainit?
Oo, yung pampainit.
Naku, ngayon ko lang narinig, Kap, na meron pala ditong pangpainit sa gubat.
Oo. Meron. Kasi, naituro ng lolo ko.
Ano ba sabi ng lolo mo?
Kumain ka lang neto. Ito yung sekreto.
Hala! Yan yung sekreto.
Kasi pag kumain ka nito, makikita mo yung hindi mo nakikita.
Hala, kakaiba pala yan, oh.
Oo.
Ano ba yan?
Lettuce.
Lettuce!
Oh, lettuce to.
Naku, lettuce pala yan. Parang kakaiba naman na lettuce, no? Naku.
Iba yan sa normal na lettuce.
Bakit naman? So, pwede palang gawin yan salad?
Pwede.
Pwede gawin salad. Parang lettuce nga, no?
Oo, oh, lettuce.
Wala. Pwede gawin salad.
Oo.
Kakaiba palang lettuce yan, no?
Oo. Hindi lang yan.
Hindi lang.
No.
Bakit? Ano pa?
Pwede mong gawing itak.
Pwedeng gawing itak.
Oo.
Hala. Yan, pwede gawing itak.
Oo.
Naku, parang hindi naman normal, no?
Oo.
Parang magic pala yan.
Hindi lang yan.
Hindi lang yan.
Pwedeng gawing sanggot.
Pwedeng gawing sanggot.
Oo.
So, ibig sabihin, yung sanggot na yan sa kaitak mo, gawa yan sa lettuce na yan.
Dito galing yan. Oo. Oo.
No.
Tsaka hindi lang yan.
Hindi lang, meron pa.
Oh, ito ah.
Oo.
Tikman ko ah.
Oh, sige.
Ito hilaw to ah.
Oo.
Ito kakaiba ito. Sarap.
Naku, ano ba yung lasa niyan?
Lasang ice cream.
Ice cream?
Na may halong ginataan. Ginataan.
Ginataan.
Gangkuga.
Gangkuga.
Mm.
Naku.
Tsaka champurado pa.
Ka- Parang champurado din.
Oh, champurado.
Parang ice cream na gangkuga na champurado.
Las mm, lasang champurado.
Wala, kakaiba nga, no?
Diba?
Kakaiba palang lettuce yung cup.
Mm.
Naku. So, ibig sabihin, pag kinain mo yan, makikita mo yung mga hindi mo nakikita.
Hindi mo nakikita.
So, ngayon may nakikita ka na ba? Baka meron tayo ditong mga tao sa paligid.
Meron.
Nakaka- nakakatakot naman.
Meron.
Nandito po naman tayo sa gubat.
Meron. Pero iisa talaga yung nakikita ko.
Ano?
Sigurado na to.
Ano ba yan?
Yung pampainit na yan.
Pangpainit? Hindi ko pa... Ano bang klaseng pangpainit <laughs> yan?
Basta, hanapin natin.
Sasamahan kita.
Oh.
Nako, sabagay Kap, gustong gusto ko makita ng pangpainit sa gubat.
Mm, pampainit. Dito lang.
Nako.
Naku, parang ano pa naman dito ka po, parang may mga maligno dito. Baka <laughs> hindi pang painit.
Kasi pag kumain ako ng litos, yung mga maligno, natatakot sa akin yan.
Natatakot sa'yo.
Oo. Kasi nga, parang matatakot din sila.
Naku, paano naman ako? Matatakot din, okay.
Kasi nga, kasama kita eh.
Ah, kung sa bagay, no? Salamat, Kap. Naku, buti na lang kasama talaga kita.
Mm.
Naku, natatakot pa naman ako dito. Malayo ba yon?
Dito lang, malapit lang, malapit lang.
Sa tingin mo, paano malalaman na malapit na?
Kasi nararamdaman ko.
Ah, kasi...
Ganon yung ano.
Tapos meron ka pang lakas na pang-amoy na yon, no?
Oo. Hindi ko na ginagamit yun.
Hindi mo na ginagamit yung pang-amoy mo.
Hindi na. Pakiramdam lang.
Pakiramdam na lang.
Oo.
Naku, kakaiba talaga ito si Kap, no? Naku, kakaiba.
Kita mo yan?
Oh, ano ba yan?
Nyug.
Oo nga, may nyug dyan.
Tumbang nyug, di ba?
Oo, tumbang nyog.
Matagal na to eh, may lupa na.
Oo.
Pag nakita mo yung tumba na yan, saka may puno, ito, may puno, andyan yung pampainit.
Oo. Oo. Oo.
Sa puno na yan.
Sa puno na yan.
Basta ito yung palatandaan. Basta may natumbang kahoy ng nyug, saka may puno, dito yung pampainit.
Basta pag... Oo. Hala. Ganun pala yun.
Hmm?
Naku, ngayon ko lang nalaman yung Kap na may mga painit pala pag may ganyan. So ito pala yung sinyales.
Kasi nga, mm, kasi nga, pag kumain ka ng litos na yan, matik na yun.
Matik na.
Sa pakiramdam.
Hala, kakaiba nga no.
Dadalhin ka ngayon ng pakiramdam mo doon sa hinahunting mong pampainit.
Hala, ganun pala yung Kap.
Oh.
Naku, lupit nga no. Naku, gusto ko na makita yung pangpainit na yan, Kap.
Dito na yun.
Hala, dito na ba, dyan ba na yan?
Automatic na, dito na.
Ano ba yung pangpainit na yan sinasabi ni Kap? Ngayon, ba't tingin niya ako? Hala, matagal pala, mahaba pala yung butas niyan.
Oh, may ano may bubutas kasi ito eh.
Hala,
Ah, ah, ito.
ano yan?
Ando I like.
<laughs> Nako! Kung sa bagay, no?
Pampainit niya eh.
Hala, kung sa bagay, no, Tanduay.
Oh, di ba? Pampainit.
Akala ko kung anong pangpainit. Akala ko ng ano, pajama, ganon.
Hindi. Pampainit.
Mas, sa bagay, mas malupit pa sa pajama yan, no?
Hindi lang yan.
Hindi lang yan, meron pa dyan.
Oh, meron.
Nako! Kakaiba ng pangpainit to. Tanduay Lights. So malalim talaga yan.
Oh, malalim pa to eh.
Ala, naku, nahirapan si Kap. Malalim nga siguro yan.
Ah, ito na. Ah.